Ang makapangyarihang dasal na ito ay para sa mga naghahanap ng pagpapatawad, kagalingan at proteksyon mula sa Diyos. Hilingin kay God na ibalik ang mga nawalang taon, palakasin ang iyong pananampalataya, at magdala ng pagbabago sa iyong buhay. Sa pagtitiyaga, magtiwala na ang Panginoon ay may kontrol, nakikinig sa iyong mga dasal, at naghahanda ng daan para sa isang pinagpalang kinabukasan. Maranasan ang kapangyarihan ng dasal na puno ng pananampalataya, ipasa ang lahat ng iyong mga takot, pag-aalala, at pag-asa sa mga kamay ng Diyos. Isang dasal na magdadala ng kapayapaan, pagbabago, at katiyakan na kaya ng Diyos gawin ang imposibleng mangyari. Ilan na ba ang mga beses na tiningnan mo ang iyong nakaraan at nagtanong sa sarili, baka ang lahat ng ito ay sayang lang? Marahil mga oras ng pagsubok, mga pintuan na nagsara, mga desisyong akala mo'y tama, ngunit nagdala lang ng kabiguan. O di kaya, mga taon na parang lumipas nang wala talagang nagbago. Mahirap, hindi ba? Naranasan ko na rin iyon. Sino ba naman ang hindi makakaramdam na sana ay nagawa nating mas maganda, nagkaroon ng mas maraming hakbang patungo sa tamang direksyon, o kaya ay nakatagpo ng mas kaunting hadlang? Pero, alam mo, habang tumatagal, natutunan ko ang isang mahalagang bagay: hindi nakakalimot ang Diyos sa anumang bahagi ng ating buhay. Laging nariyan siya, kahit sa mga araw na pakiramdam natin ay nawawala tayo o tila walang nangyayari. Isipin mo, paano kung ang Diyos ang nag-aalaga sa bawat detalye ng mga bagay na akala mong pinawala? Paano kung ang Diyos ay naghahanda ng isang bagay na magiging posible lamang dahil sa mga karanasan mo, sa mga bagay na akala mo ay sayang na oras? Alam kong mahirap maniwala, ngunit ang pangakong ito ng pagbabalik loob ay hindi malayo, ito ay totoo. Sa Biblia, ipinangako ng Diyos na ibabalik ang mga taon ng pagkapagod. Ibig sabihin ay kaya niya kunin ang lahat ng nawawala at gawing isang pambihirang bagay. Marahil ngayon ay tinatanong mo sa iyong sarili, kaya nga ba niya ibalik ang lahat? Kaya niya. Ngunit minsan, ang pagbabalik loob ay hindi nangyayari gaya ng inaasahan natin o sa oras na nais natin. Ilang beses na ba tayong nagdasal at naghintay ng sagot, ngunit ang mga bagay ay tumagal bago mangyari? Dito papasok ang duda at pagkabahala, ngunit ang oras ng paghihintay ay maaari ding oras kung saan ang Diyos ay naghahanda ng isang kamangha-manghang pagbabago. Isipin mo, bawat segundo na tila walang saysay, bawat taon na parang walang laman, kayang kunin ng Diyos ang lahat ng iyon at gawing isang bagong kwento. Makikita mo ito sa Biblia, sa maraming kwento ng mga tao na ginamit ng Diyos ang mga bagay na akala nilang nawala upang gumawa ng mas malaking bagay. At minsan, dito pumapasok ang ating pananampalataya, ang paniniwala na siya ay nagtatrabaho sa likod ng mga eksena, kahit na parang wala nangyayari. Kaya naman, itanong ko sa iyo, kung nagawa na niya ito sa iba, bakit hindi niya magagawa ito sa iyo?
Ang pag-asang ito ay hindi lamang isang malabong pakiramdam, ito ay isang katiyakan, isang matatag na kumpiyansa na ang Diyos ay kumikilos kahit hindi natin nakikita. At iyon mismo ang nagpapanatili sa atin, nagbibigay sa atin ng lakas upang magpatuloy. Kahit ano pa ang mga pagsubok na dumating, ang ating pag-asa ay hindi dapat nakadepende sa nakikita natin, kundi sa alam natin, ibabalik ng Diyos ang lahat. Ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na mahalaga sa buong prosesong ito, ang panalangin. Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung paano maaaring pabilisin ng panalangin ang pagkilos ng Diyos sa iyong buhay? Kapag ikaw ay nananalangin, ano ba talaga ang inaasahan mo? Madalas, nananalangin tayo ng may pusong puno ng pag-asa, ngunit tayo ba ay nananalangin ng may katiyakan na kikilos ang Diyos? Naranasan ko na ang mga pagkakataon kung saan ang panalangin lang ang nagpapanatili sa akin. Ang pakiramdam na, kahit tahimik ang lahat sa paligid, maaari akong makipag-usap sa Diyos at ipagkatiwala sa Kanya ang lahat. At minsan, tinatanong ko, naririnig ba niya ako? May silbi ba ang aking panalangin? Ang totoo, kapag tayo'y nananalangin, hindi lamang tayo humihiling sa Diyos, binibigyan natin siya ng pahintulot na kontrolin ang sitwasyon. Kapag iniisip natin ang restorasyon, ang panalangin ang susi upang buksan ang daan para kumilos ang Diyos. Ngunit tayo ba ay nananalangin ng may pananampalataya? Ibinibigay ba natin ang ating puso, ang ating mga takot, ang ating mga duda, lahat sa Kanya? Ang panalangin ay hindi lamang tungkol sa paghingi, ito ay tungkol sa pagtitiwala. At kapag tayo'y nananalangin, pinapahayag natin ang ating tiwala na ang Diyos ay may kakayahang magpanumbalik at gawing posible ang imposible. Minsan tila kontra ito sa inaasahan natin, hindi ba? Minsan tayo'y nananalangin at hindi agad nakikita ang pagbabago. Ngunit ang kapangyarihan ng panalangin ay nasa pagtitiyaga. Kadalasan, kailangan nating maunawaan na ang panalangin ay isa ring kasangkapan ng paghubog. Hindi lamang naririnig ng Diyos ang ating mga salita, alam niya ang ating puso. At sa pamamagitan ng panalangin, siya ay kumikilos sa atin. Kapag tayo ay nananalangin, binibigyan ba natin siya ng pagkakataon na baguhin ang ating puso, o naghihintay lamang tayo na baguhin niya ang mga kalagayan? Naranasan mo na bang manalangin ng mas malalim, ipinagkakatiwala hindi lamang ang kahilingan, kundi pati ang iyong tiwala na alam niya ang pinakamabuti para sa iyo? Sapagkat, tingnan mo, hindi tayo pinapangakuan ng Diyos na magiging madali ang lahat, ngunit ipinapangako niya na kasama natin siya sa bawat hakbang ng proseso. Ang panalangin ang lugar kung saan ang ating pananampalataya ay nagtatagpo sa kapangyarihan ng Diyos. Kumusta ang iyong karanasan sa panalangin?
Nakakita ka na ba ng resulta kapag nananalangin ka ng may pananampalataya, naniniwalang kayang gawin ng Diyos ang tila imposible? Ano sa palagay mo ang pagbabago kung gagawin mo ang bawat panalangin bilang isang buong pusong pag-aalay, alam na kahit hindi natin nakikita, siya ay kumikilos upang ibalik ang bawat bahagi ng iyong buhay? Ang kapangyarihan ng panalangin ay hindi lamang sa paghingi, kundi sa pagtitiwala. Kapag isinuko natin ang lahat sa kanyang mga kamay, mayroong isang makapangyarihang bagay na nagsisimula. Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa pagbabago. Kapag nagsimulang ibalik ng Diyos ang mga bagay na tila nawala, hindi lamang ito isang panlabas na pagbabago. Ito ay isang malalim na pagbabago, isang panibagong simula na nagsisimula sa loob natin. Napaisip ka na ba kung ano ang ibig sabihin nito? Ano ang magiging buhay mo pagkatapos na ibalik ng Diyos ang bawat bahagi na sa tingin mo'y nawala? Minsan, gusto natin na ang panunumbalik ng Diyos ay mabilis, nakikita at agarang mararanasan. Ngunit handa ba tayo para sa pagbabagong kasabay nito? Kapag kumikilos ang Diyos, hindi niya lamang ibinabalik ang mga bagay na tila nawala, binibigyan niya tayo ng panibagong pananaw. Hinihingi niya ang ating kahandaang magbago, bitawan ang mga lumang gawi, limitadong paniniwala, at pati na rin ang mga relasyon na hindi nakakatulong sa ating paglago. Naranasan ko na ang mga pagkakataon kung saan ang inaakala kong kailangan kong ibalik ay hindi pala ang gustong pagtutuunan ng Diyos. Nananalangin ako upang baguhin niya ang sitwasyon o isang tao, ngunit siya ay nagtatrabaho upang ako'y hugisin, upang mas maunawaan ang aking sarili at ang aking puso. Ang panunumbalik ng Diyos ay hindi lamang tungkol sa iba o sa mga kalagayan, kundi pati tungkol sa atin. Handa ba tayong hayaang baguhin tayo ng Diyos mula sa loob palabas? Ang tunay na panunumbalik ay hindi lamang ang pagbabalik ng nawala, ito ay ang pagpayag na baguhin ng Diyos ang ating pananaw sa buhay, ang ating pagtingin sa mundo, at ang ating pakikitungo sa mga sitwasyon. Napansin mo ba na ang paraan ng ating pagtugon sa mga pagsubok ay nagsasabi ng marami tungkol sa ating panloob na pagbabago? Paano mo hinaharap ang mga pagsubok sa paligid mo? Handa ka bang hayaan ang Diyos na gamitin ang bawat pagsubok upang hubugin ka at baguhin? Ang pagbabagong galing sa Diyos ay isang tuloy-tuloy na proseso. Marahil ngayon nakikita mo ang isang bahagi ng iyong buhay na nangangailangan ng panunumbalik. Ngunit, higit pa roon, gusto ng Diyos na makipagtulungan sa iyo sa bawat hakbang. Nais niyang gamitin ang mga pagsubok bilang paraan ng paglilinis. Hindi ibig sabihin nito na magiging madali, ngunit na siya ay kasama natin, pinapalakas tayo upang maging mas matatag at mas handa para sa mga plano niya. Sabihin mo, pinapayagan mo bang baguhin ka? O ikaw ba ay nakakapit pa rin sa kung ano ang dati?
Ang panunumbalik ay higit pa sa pagbabalik ng nawala, ito ay isang paanyaya upang tayo'y maging mas mabuti kaysa dati. Handa ka na ba para dito? Ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na madalas ay mahirap para sa atin, ang pasensya. Kapag naghihintay tayo para sa isang bagay na labis nating pinapangarap, gaya ng panunumbalik ng ilang bahagi ng ating buhay, natural na makaramdam ng pagkabalisa at naisin ang mabilis na mga pagbabago. Ngunit naisip mo na ba kung gaano kahalaga ang papel ng pasensya sa prosesong ito? Alam ko na, sa sarili kong lakad, ang paghihintay ay isa sa mga pinakamatinding bahagi. May mga sandali na gusto kong sumigaw, tanungin ang Diyos kung bakit ang mga bagay ay nagtatagal ng ganito katagal. Minsan, pakiramdam ko na ang lahat ay nakatigil at tinatanong ko ang sarili ko, narinig ba talaga ng Diyos ang aking panalangin? Naramdaman mo na ba ito? Naranasan mo na bang ang pagpapanumbalik ay parang isang walang katapusang proseso? Pero alam mo ba? Ang pagtitiis ay hindi lamang basta paghihintay ng walang ginagawa. Ito ay ang pagtitiwala na habang naghihintay tayo, ang Diyos ay gumagawa. Hindi siya kailanman nagpapahinga. Kaya, ano ang nagaganap sa loob natin habang tayo ay naghihintay? Ano ang hinuhubog niya sa ating mga puso habang ang pagbabago ay hindi pa nakikita? Itinuturo sa atin ng pagtitiis na magtiwala ng mas malalim. Itinuturo nito sa atin na magpahinga sa katiyakan na alam ng Diyos ang tamang oras para sa lahat ng bagay. Siyempre, habang naghihintay tayo, ang tukso na kumilos sa sariling paraan at kunin ang kontrol ng sitwasyon ay napakalaki. Ngunit totoo bang ito ang magdudulot ng resulta na nais ng Diyos para sa atin? Sinubukan ko ng pangunahan ang Diyos, iniisip na mas alam ko ang dapat gawin. At alam mo ba kung ano ang nangyari? Hindi nangyari ang pagpapanumbalik ayon sa aking inaasahan at madalas ako ang nasaktan. Kapag iniisip natin ang tungkol sa pagtitiis, kailangan nating maunawaan na ito ay hindi pasibong paghihintay, kundi aktibong paghihintay. Itinuturo sa atin ng Diyos na maghintay na may pananampalataya, na alam na siya ay kumikilos sa likod ng mga pangyayari, kahit na hindi natin nakikita. Paano mo hinaharap ang mahabang paghihintay? Inilalagak mo ba ang iyong sarili ng lubusan sa kanyang kalooban, nagtitiwala na darating ang tamang panahon? O hinahayaan mo bang kainin ka ng pagkabalisa, iniisip na nawawala ka na? Walang ginagawa ang Diyos ng walang layunin. Ginagamit niya ang panahon upang ihanda tayo. Naisip mo na ba na sa panahong ito ng paghihintay, maaaring hinuhubog niya ang iyong puso, inihahanda ito para sa kung ano ang darating? Hindi ito madali, ngunit alam ng Diyos ng eksakto kung ano ang ating pinagdaraanan.
Siya ay may tamang oras, at tinutulungan tayo ng pagtitiis na makita at magtiwala na sa huli, magiging perpekto ang lahat. Paano mo isinasabuhay ang pagtitiis sa iyong buhay? Ang paghihintay bang ito ay nagpapalakas sa iyong pananampalataya? Nagiging mas matatag ka ba sa pagtitiwala sa kilos ng Diyos? Ngayon, lumalim tayo sa isang bagay na mahalaga para mangyari ang pagpapanumbalik, ang pagtitiwala. Kapag nasa kalagitnaan tayo ng proseso ng pagpapanumbalik, natural lamang na magtanong, mangyayari ba talaga ito? Ngunit, ang pagtitiwala ba sa Diyos ay basta damdamin lamang o isang mas malalim na aspeto na kailangan nating sadyang pagyamanin? Napunta na ako sa mga pagkakataon kung saan sinusubok ang aking pagtitiwala sa Diyos. Kapag ang mga pangyayari ay tila pumapalya, at ang mga pangako ng pagpapanumbalik ay tila malayo sa nakikita, natagpuan ko ang sarili kong nagtatanong kung tutuparin ba talaga ng Diyos ang kanyang ipinangako. Alam ko na hindi ako nag-iisa sa mga ganitong sandali ng pagdududa. Naramdaman mo na ba ito? Paano ka tumugon kapag ang oras ay lumilipas at ang mga bagay ay hindi bumubuti? Narito ang katotohanan, ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi nangangahulugang kawalan ng pagdududa, kundi pagpili na maniwala sa kabila ng mga ito. Natutunan ko na ang pagtitiwala sa Diyos ay parang isang espiritual na kalamnan. Habang mas pinapairal mo ito, mas tumitibay ito. Noon, nakatingin ako sa mga paghihirap at nagtataka, bakit ito tumatagal ng ganito katagal? Ngunit sa paglipas ng panahon, natutunan kong tingnan ang mga paghihirap bilang mga pagkakataon upang mas magtiwala sa Diyos, kahit na walang agarang resulta. At ikaw, paano mo hinaharap ang mga sandali na tila walang nangyayari? Kapag ang mga pangako ng Diyos ay tila malayo, pinanatili mo ba ang iyong pagtitiwala sa Kanya o hinahayaan mo bang lamunin ka ng pagdududa? Hindi hinihiling ng Diyos na magkaroon tayo ng perpektong pananampalataya mula sa simula, ngunit tinatawag niya tayo na lumago sa pagtitiwala araw-araw, kahit na sinasabi ng mga sitwasyon ang kabaligtaran. Ang tunay na pagtitiwala ay hindi basta pagtitiwala lamang kapag maayos ang lahat. Higit pa ito roon. Ito ay pagtitiwala kapag ang mga bagay ay walang katuturan, kapag ang paghihintay ay matagal, at kapag ang mga problema ay nariyan pa rin. Naranasan ko nang mapunta sa mga sitwasyon kung saan hindi ko alam kung paano ayusin ang mga bagay, ngunit may malalim na katiyakan sa loob ko na hawak ng Diyos ang lahat. Paano ka nagsusumikap na mapanatili ang pagtitiwala na iyon kapag ang mga bagay ay tila nagkakagulo sa paligid mo? Kaya ba nating, sa halip na subukang intindihin ang lahat ng dahilan at detalye, basta na lamang magtiwala sa karakter ng Diyos? Siya ay mabuti, siya ay tapat, at tinutupad niya ang kanyang mga pangako, kahit na hindi natin agad nakikita ang bunga. Iyon ang ibig sabihin ng totoong pagtitiwala sa Kanya. Hindi pagtitiwala sa kung ano ang nakikita natin, kundi sa kung sino siya. Ano sa palagay mo? Handa ka bang magtiwala sa Kanya kahit hindi mo nakikita?
Posible bang buong pusong ipagkatiwala ang iyong buhay, tiwala na siya ang magpapanumbalik sa bawat bahagi na tila nawala? Ang tunay na pagtitiwala ay isang pang-araw-araw na kilos, isang desisyong maniwala, kahit na ang mga senyales ay maliit o mahirap makita. Handa ka bang gawin ito? Ngayon, pag-usapan natin ang isa sa mga pinakamakapangyarihang kasangkapan na meron tayo, ang panalangin. Naisip mo na ba kung gaano kalakas ang kapangyarihan ng panalangin para ibalik ang mga bagay na tila nawala na? Ang panalangin ay hindi lang sandali ng komunikasyon sa Diyos, isa itong susi ng espiritual na nagbubukas ng pintuan para sa kanyang pagkilos sa ating buhay. Alam ko na, sa aking paglalakbay, ang panalangin ay naging mahalaga sa bawat yugto ng proseso ng pagpapanumbalik. Noong parang wala ng solusyon, ang panalangin ang nagpapanatili sa akin. Binigyan ako nito ng lakas para magpatuloy, kahit sa pinakamahirap na sandali. At ikaw, paano mo ginagamit ang panalangin sa iyong buhay? Isa ba itong patuloy na kasangkapan, o nauwi ka lang dito kapag pakiramdam mo'y wala ka ng ibang magagawa? Pero, hayaan mo akong magtanong, naniniwala ka ba talagang kayang ibalik ng panalangin ang mga taon na tingin mo'y nasayang na? Dahil ang panalangin ay hindi lang simpleng paghingi ng tulong, kundi isang pakikipagpartner sa Diyos. Kapag nananalangin tayo, sinasabi natin, Panginoon, naniniwala ako na may kapangyarihan ka upang baguhin ang lahat, kahit ang mga tila imposible. Hindi ko alam ang sayo, pero lagi akong napapalakas kapag naaalala ko ang kapangyarihan ng panalangin may pananampalataya. Kahit gaano man katagal ang lumipas o gaano kahirap ang sitwasyon, kayang magdala ng panalangin ng bagong simula. At ikaw, nakaranas ka na bang manalangin para sa isang bagay na tila imposible? Siguro nanalangin ka na ng maraming taon at wala ka pa ring nakikitang pagbabago. Pero, nangangahulugan ba ito na hindi nakikinig ang Diyos? O baka naman siya'y kumikilos sa mga aspeto na hindi natin napapansin? Ang natutunan ko sa mga nagdaang taon ay laging may plano ang Diyos, kahit na limitado ang ating pananaw. Minsan, sumasagot siya sa mga paraan na hindi natin agad nauunawaan, ngunit bawat panalangin, bawat sigaw, ay hinahawakan ang puso niya ng malalim. Ang panalangin din ay may kapangyarihan na iayon tayo sa kalooban ng Diyos. Nagdasal ka na ba hindi lang upang humingi ng gusto mo, kundi upang maayon sa nais ng Diyos sa iyong buhay? Dahil madalas, ang mga bagay na mukhang pagkawala sa atin ay pagsasanay lang ng Diyos para sa mas dakilang bagay. Kapag nanalangin tayo ng may pananampalataya, naniniwala tayo na kayang ibalik ng Diyos, hindi lang ang mga nawala kundi pati bigyan tayo ng higit pa kaysa sa ating inaasahan. Kaya ano ang pananaw mo tungkol sa panalangin sa prosesong ito? Tinutupad mo ba ang iyong buong sarili sa Diyos, nagtitiwala na alam niya ang pinakamabuting oras? O nagdarasal ka ba ng may pag-aalala, sinusubukang kontrolin ang oras at paraan ng pagkilos ng Diyos? Ang panalangin ay makapangyarihan dahil hindi lang nito binabago ang mga sitwasyon kundi binabago rin tayo. Hinahamon kita na tingnan ang panalangin sa isang bagong paraan.
Hindi lang bilang isang kahilingan, kundi bilang isang paraan para makita ang pagpapanumbalik na maganap. Ang panalangin ang gasolina na nagpapanatili ng apoy ng ating pananampalataya habang naghihintay tayo sa imposible. Handa ka bang gamitin ang makapangyarihang susi na ito para ibalik ang mga bagay na tila nawala? Kapag pinag-uusapan ang pagpapanumbalik, may isang mahalagang elemento na hindi maaaring makalimutan, ang pagtitiyaga. Naisip mo na ba na kahit gaano ka man manalangin, kumilos, o maghintay, tila walang nangyayari? Paano mo hinaharap ang mga sandali ng pagkadismaya? Alam ko na, sa personal kong karanasan, naranasan ko na ito, at doon ko napatunayan na ang pagtitiyaga ay isang tunay na pagsubok ng pananampalataya. Nangyayari lang ba ang tunay na pagpapanumbalik kapag may agarang resulta? O baka naman, madalas itong nagaganap sa proseso, sa paglalakbay na ginagabayan tayo ng Diyos, kahit na hindi natin nakikita ang dulo. Natutunan ko sa paglipas ng panahon na ang pagtitiyaga ay hindi lamang basta paghihintay. Ito ay patuloy na pagkapit ng may pananampalataya, kahit na wala tayong lahat ng kasagutan at kahit na tila tumitigil ang mga pangyayari. Naramdaman mo na bang napapagod sa paghihintay? Alam kong marami sa atin ay nakaranas na nito. Kapag naghihintay tayo ng pagpapanumbalik, maging ito'y nawawalang panahon, relasyon, o pagkakataon, malakas ang tukso na sumuko. Pero ito ang sandali na, kapag parang nawala na ang oras, may ginagawa si Diyos na mas malalim sa atin. Ang pananampalataya ay hindi lamang basta paghihintay, kundi pananatiling matatag, alam na may nakalaan na mas mabuti ang Diyos, kahit na hindi natin ito makita. At ikaw, nagkaroon ka na ba ng sandali na halos sumuko ka na? O nagtatanong ka na rin ba ng bakit ako naghihintay pa? Alam kong maraming beses ko nang natanong ang sarili ko ng ganito. Pero, narito ang lihim, ang pagtitiyaga ay nagdadala ng espiritual na katatagan na naghahanda sa atin para sa plano ng Diyos. Kapag hindi tayo sumusuko, nagbibigay tayo ng espasyo sa Diyos upang gawin ang kanyang plano para sa atin, hindi ayon sa ating paraan, kundi sa kanyang perpektong paraan. Ang pagtitiyaga ay nagtuturo din sa atin na magtiwala sa Diyos sa mas malalim na antas. Kapag patuloy tayong naninindigan, kahit na tila tahimik ang lahat, ipinapahayag natin ang ating paniniwala na hawak ng Panginoon ang lahat ng bagay. Ilang beses ka na bang nanalangin at, sa halip na makakita agad ng sagot, hinamon kang magpatuloy sa paghahanap kahit na ang mga sitwasyon ay mukhang salungat? Ang paglakad sa pananampalataya ay hindi tungkol sa makita ang mga pangako ng Diyos na natutupad sa oras natin, kundi sa pagtitiwala na tinutupad niya ang lahat sa tamang panahon. Ang nangyayari habang tayo'y naghihintay, ang ginagawa ng Diyos sa ating puso sa panahon ng pagtitiyaga, ay naghahanda sa atin para sa mas dakilang pagpapanumbalik. Sa totoo lang, baka ang pagpapanumbalik na hinahanap natin ay hindi lang tungkol sa nawala, kundi sa mga bagay na itinuturo sa atin ng Diyos habang tayo'y naghihintay.
Baka ang panahon ng paghihintay ay, sa katunayan, paghahanda para sa mas dakila pa kaysa sa ating inaasahan. Handa ka bang magpatuloy, kahit na tila malayo pa ang inaasam na pagpapanumbalik? Kahit na pakiramdam mo ay hinihingi ng oras na lumipas ang isang agarang kasagutan, kaya mo bang magpatuloy sa pagtitiwala na kumikilos ang Diyos para sa iyong kabutihan? Ako mismo ang patunay na ang pagtitiyaga ay hindi lamang nagdudulot ng mga kasagutan, kundi binabago rin ang mga taong nagpapatuloy sa pagsasagawa nito. Kung ang video na ito ay nakapagbigay inspirasyon sa iyo, ibahagi mo ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pamamagitan ng pag-subscribe upang maihatid pa namin ang salita ng Diyos sa mas marami pang tao. Salamat sa iyong panonood at hanggang sa susunod na video.